Good news sa Lakers fans, Los Angeles Lakers 100% pasok na sa playoffs at Jordan Goodwin pipirma na ng standard contract pamalit kay Cam Reddish or kay Alex Len. Pero bago yan, bagamat hindi humiling ng trade si Anthony Davis mula sa Los Angeles Lakers bago siya naisama sa kasunduan para kay Luka Doncic patungo sa Dallas Mavericks, tila hindi rin siya lubos na nasiyahan sa organisasyon. Ang biglaang trade sa kanya ay nagdulot ng maraming espekulasyon kung talagang bahagi siya ng mga plano dati ng Lakers sa hinaharap. Inamin naman ng Lakers owner na si Jenny Buss sa kanyang panayam sa NPR, ang naging dahilan ng pag-trade kay Davis ay dahil sa 3 taon na sila natatalo sa Denver Nuggets at wala umanong pagbabago sa mga nakalipas na season. Isa pa, panay reklamo nga daw ito at mukhang hindi na ito masaya sa kanyang posisyon sa Lakers. Kaya nung magkaroon ng opportunity ang Lakers na makakuha ng panibagong superstar ay hindi na sila nagdalawang isip na bitawan ito. Gayunpaman, hindi naging madali ang kanyang pagsisimula sa Mavericks. Sa kanyang debut noong Pebrero, agad siyang nagtamo ng left adductor strain, dahilan upang hindi siya makapaglaro ng halos isang buwan. Ang sitwasyong ito ay lalong naging mas komplikado nang mapag-alamang natapos na rin ang season ni Kyrie Irving dahil sa isang torn ACL injury. Dahil sa kasaysayan ng mga injury ni Davis, posible siyang ipahinga ng Dallas sa natitirang bahagi ng season upang maiwasan ang mas malalang pinsala. Ayon kay Tim Bontemps ng ESPN, mas mainam para sa Mavericks na i-trade si Davis sa off-season. Ayon sa kanyang ulat, hindi umano kakayanin ng kasalukuyang roster ng Dallas na manalo ng kampeonato, lalo na kung patuloy na magiging issue ang kalusugan ni Davis. Sa kabila ng kanyang husay sa depensa at opensa, ang kanyang pagiging injury-prone ay nagdudulot ng pangamba para sa future ng koponan. Kung nais ng Dallas na mapakinabangan ang kanyang halaga, maaaring ikonsidera nila ang pag-trade sa kanya para makakuha ng mas matibay at mas maaasahang player para sa kanilang championship aspirations. Samantala, patuloy ang pag-arangkada ng Los Angeles Lakers kung saan nakapagtala sila ng 7 sunod na panalo at nanalo ng 18 games kanilang huling 21 games. Na ika-number 2 na din sila sa Western Conference at may 0.5 na pagitan sa Denver Nuggets. Kaya ayon sa mga analyst ay 100% na pasok na ang Lakers sa playoffs. Sa kabila ng kanilang tagumpay, inaasahang may mga pagbabago sa kanilang roster bago matapos ang regular season. Isa sa mga pinakaposibleng galaw ay ang pag-convert sa kontrata ni Jordan Goodwin mula sa isang two-way deal patungo sa isang standard NBA contract. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, malaki ang tsansa na maisama si Goodwin sa playoff roster. Bukod dito, naniniwala rin ang analyst na makakakuha si Goodwin ng isang multi-year contract sa kalaunan. Ngunit sa ngayon, pinipili ng Lakers na panatilihin siya bilang isang two-way player upang makatipid. Pinuri rin ni head coach JJ Redick si Goodwin.
na anyay naging mahalagang bahagi ng kanilang rotation. Samantala, upang mabigyang daan ang isang roster spot, inaasahang may isa pang manlalaro na mawawala sa lineup. Pinakaposibleng i-waive ng Lakers si Cam Reddish or si Alex Len, ngunit mas malaki ang posibilidad na si Reddish ang tanggalin sa koponan. Sa kasalukuyang season, nag-a-average si Goodwin ng 6.1 points, 3.8 rebounds at 1.0 assist sa loob ng 16.9 minutes sa walong laro kasama ang Lakers. Gayunpaman, napilitan siyang huminto sandali dahil sa isang right ankle sprain. Matapos i-waive ng Lakers si Armel Traore noong Pebrero, napasama si Goodwin sa team sa pamamagitan ng isang two-way deal. Sa loob ng 4 na taon sa NBA, meron siyang career averages na 6.4 points, 3.8 rebounds at 2.6 assists sa 128 games kasama ang Washington, Phoenix, Memphis at ngayon ang Los Angeles. Habang papalapit ang playoffs, tiyak na maraming aabangan sa magiging galaw ng Lakers, lalo na kung paano nila mamanipulahin ang kanilang roster upang mapanatili ang kanilang momentum at tiyakin ang mas malalim na playoff run.